May pag-asa pa bang makabangon yung Pilipinas kung ganito kagulo yung mga namumuno? So, ayun mga ma'am sir, ayan, nakita nyo naman yung thumbnail natin. So, ito yung pag-uusapan muna natin ngayon. Pag-usapan muna natin yung mga maiinit na issue ngayon sa gobyerno. Sa nung time na yon na hinarang na si PRRD sa airport, ganon, may mga pulis na gustong arestuhin siya. So, I don't know, ganon yung emotion ko. Sobrang, ewan ko, parang ano, sobrang naawa lang ako na yung iba, 'di ba? Nakita sa video, makita niyo yan sa social media. So may mga nahabag, merong may mga naiyak pa talaga kasi kung sila lang, ayaw nilang gawin yon. Pero dahil nga, trabaho lang naman, 'di ba? Yun yung utos sa kanila. Pero makikita mo talaga sa facial expression nila, nalabag sa kalooban nila. So, hindi natin alam kung ano ba talaga yung plano ng gobyerno, no? Huwag naman sana dumating sa point na ang plano ng gobyerno ay i-normalize yung paggamit ng droga sa bansa.
Katulad nito, nakita ko lang to sa Facebook na nagsasalita itong si Madam Police Officer na to na hindi niya naman totally sinabi na i-normalize yung paggamit ng droga. Pero ang sabi raw ng PNP chief na wag daw natin basta-bastang tingnan yung mga drug users na masama dahil biktima lang din daw sila. So may ganon, alam, aware kaya itong sila na sa mga sinasabi nila, no, na biktima lang din daw yung ibang mga drug user when it comes sa economic. Ganyan, for example, may mga driver na gustong mag-extend ng hours. Gumagamit daw sila ng droga para makapag-extend ng trabaho, malabanan yung puyat, ganyan. So kaya hindi kailangan husgahan kaagad ng or bigyan ng punishment itong mga addict na to dahil nga biktima lang din daw sila. Paano naman yung mga nabiktima din nila? No, yung mga napatay nila, pinatay nila. Anong gagawin? 'Di ba?
Nagkakagulo na sa Facebook, sa mga social media, sa mga news feed. Ayan, hindi na natin alam kung sino yung paniniwalaan nating mga opisyales ng gobyerno ngayon dahil ang dami-daming mga naglalabasang mga balita. So, ayun nga mga ma'am sir, dahil umiinit ng umiinit yung issue na to na pagdala kay PRRD sa Netherlands. Dahil nga sa issue na kinakaharap niya about human rights, no, sa ICC, kailangan niyang i-face yung mga consequences na yan about human rights nung panahon ng kanyang pamumuno, panahon ng kanyang termino. Pero mga ma'am sir, kung kayo yung tatanungin, gaano ba kayo naging kasatisfy nung termino ni Pangulong Duterte? At i-compare ninyo sa panahon natin ngayon.
Actually, nung panahon kasi ni Duterte, alam naman natin, talagang dumaan sa matinding pagsubok yung bansa natin. Isa na dyan yung pagkakaroon ng pandemya o ng COVID. So iniisip ko, mga ma'am sir, no, kung iba kaya yung naging pangulo ng bansa natin noon nung dumating yung pandemya, ano kaya mangyayari sa atin? No? Nakasurvive kaya yung lahat sa atin? Kasi sobrang tindi ng pagsubok na dumating na yun sa bansa natin talaga. Mostly ng mga negosyo ay nagkanda lugi-lugi. Ang humarap sa matinding krisis yung bansa natin nung panahon na yon ni Duterte. Ngayon pa nga lang na wala ngang pandemyang nangyayari is grabe na yung pagtaas ng mga bilihin. Hindi ka na basta-bastang makakapunta ng palengke ngayon, makakapamili, makakapamalengke na ang bitbit mo ay 500 pesos na lang. Kaya mga ma'am sir, itong darating na eleksyon, kailangan is maging wais na tayo. Huwag na tayo magpadala sa mga lagay-lagay, mga bigay-bigay na yan. Ilang taon natin pagdudusahan kasama yung mga anak natin. So ngayon, ang dami na nag-aaway-away sa social media, sa Facebook, gano'n. So yung mga friendship na nasira, may mga unfriend, mga unfollow na nangyari na sa social media dahil sa issue na to. Actually, isa naman yan sa mga karapatan natin, yung magpahayag ng kung ano yung opinion natin. Hindi naman natin mapipigilan yung bawat isa na magpahayag ng mga saloobin nila, lalo-lalo na sa social media, kasi nga karapatan nila yan. Ang hindi ko lang talaga maintindihan is bakit sobrang dami yun yung kini-question yung human rights na yan. Sa dami ng mga krimen na nangyayari. About sa mga rape, patay sa mga, minsan nga mga sanggol pa lang, diba, ginagahasa na ng mga adik. Mga iba't ibang krimen na palala na palala na nangyayari ngayon. Bakit hindi nila yun yung pagtuunan ng pansin? Pinagtutuunan nila ng pansin is yung mga tao na napatay dahil nga sa drug operation noon ni PRRD. So, ang daming mga OFW lang na nalungkot. Bakit kamo? Dahil karamihan ng mga OFW, mahal na mahal si PRRD. Bakit kamo? Dahil si PRRD lang naman yung nagmalasakit sa kanila, lalo-lalo na yung mga hindi makauwi. Hindi makauwi dahil walang pamasahe, yung mga inaabuso ng mga amo sa ibang bansa, lalo naka-experience ng pagmamaltrato, mostly sa mga Muslim country. Kaya sobrang daming mga OFW yung apektado. So ang sabi naman nila is planado to ni Bongbong Marcos dahil once na ginawa niya to, magkakagulo yung mga Pilipino, marami ang magagalit, marami ang masasaktan, magrarally yung mga tao, and that's the time na mag-declare na siya ng martial law. And once na nag-declare siya ng martial law,
Ano ang susunod na mangyayari? Mai-extend yung eleksyon at mai-extend na naman yung termino niya bilang Pangulo ng Pilipinas. Ba tatanungin mga ma'am sir, gusto nyo pa bang ma-extend si Bongbong Marcos bilang presidente ng bansa natin? Kung ako tatanungin, ayoko na. Sabi, kaya niyang maging 20 pesos ang kilo ng bigas.
What? What?
So ano nangyari ngayon? Nasaan yung 20 pesos doon na kilo ng bigas? Lalong lumala, lalong lumala yung krisis sa bansa. Kaya mga ma'am sir, walang ibang makakatulong, no, sa atin, kundi tayo lang din. Kaya ngayong eleksyon talaga, maging wise tayo, maging matalino tayo sa pagpili kung sino yung mamumuno sa atin.
Kayo din, gusto nyo pa ba na isang bangag, ulutang o walang malasakit sa bansa yung mamuno o maging leader natin? Kaya wag na tayo padaan sa mga suhol o sa mga bigay-bigay o mga lagay sa susunod na eleksyon.
Isipin na lang natin yung future ng mga anak natin. So, ayun lang. Kaya ako napagawa rin ng video dahil hindi ko na mapigilan yung sarili ko mga ma'am sir dahil ang dami ko nang nababasa na sino nagwo-worry kung ano na ba yung mangyayari sa Pilipinas kung ganito kagulo. Ako, to be honest, nagwo-worry ako para sa anak ko kung ano yung magiging, ano nang mangyayari sa future kung ganito kagulo yung bansa.
So, ayun muna ang chika ngayon mga ma'am sir. Abangan nyo sa mga susunod na video natin. Ayan, marami pa tayong pag-uusapan. Sa mga issue na lumalabas ngayon, ang dami mga problemang kinakaharap ngayon ng bansa. So, ayun lang. I hope nakatulong sa inyo yung video na to. And if you think na nakatulong, please like and subscribe. At i-hit nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong video. So, yun lang mga ma'am sir. Have a nice day. Thank you for watching and see you in my next video. Bye po!